Ngayon, sasagutin natin kung bakit ka single, ha? Kasi nga, tinatanong nyo yan eh. Ang dahilan dyan is pulubi ka. So, basahin mo yung Diary of a Pulubi. So, yan ang dahilan kung ba't ka single, ha? Kasi nga, pulubi ka. So, anong gagawin mo? Ayan, mag-iipon ka. May ipon diary. So, para masolusyonan yung bakit single ka pa rin. So, ngayon, ang gagawin mo nga is basahin mo yung libro na yan kung bakit namum-, naging pulubi ka. Siguro masyado ka magastos, maluho ka, kung ano-ano mga pinambibili mo na mga hindi naman kailangan. So, kailangan mo yan. So, ngayon, para ma-inspire ka, kailangan basahin mo naman yung libro tungkol sa pag-iipon. Para at least masolusyonan mo yan bakit ka single. Single ka kasi wala kang ang pera kasi nga, ah, hindi ka nag-ipon, pulubi ka. So, kapag pulubi, siyempre, talagang wala kang makukuhang jowa. Kaya ang gagawin mo, mag-iipon ka para masolusyonan mo yung pagiging pulubi mo. So ngayon, kapag may pera ka na, hindi ka na magiging single, di ba?